Afam, Afam, sagot sa kahirapan. Kita mo yung bahay na yan? Akin na akin yan. Yung bahay na yan, akin na akin din yan. <laughs> Yung sakyan na yan, akin na akin din yan. Yung motor na yan, akin din yan. <laughs> Itong palangganang to, akin na akin din yan kahit sirang-sira na. <laughs> Uy, uy, andito na pala siya.
Hi.
Yung afam na yan, akin na akin din yan. <laughs> At lahat yung mga kalabaw na yan, akin din yan. <laughs> Tapos lahat ng mga yan, akin din yan. At ito, Maria's Gas Station nga yan, pero ang totoo, akin na akin din yan. <laughs> Siyang store na yan, akin na akin din yan. Oh. Kainan, akin na akin din yan. <laughs> At lahat ng yan, lahat-lahat, lahat ng natatanaw mo, akin na akin din yan. <laughs> Charis! Joke lang, baka maniwala kayo. Bye-bye!